Mga kanayon, ayan, andito na tayo ngayon sa Quirino, Ilocos Sur.
So mga Kanayon, dito pala meron ding ano, yung ano, view deck sa Quirino, Ilocos Sur. Napakaganda rin pala dito. Kaya kung makikita nyo, nababalutan na naman ng ano, ng pag. Nababalutan ng ulap. At napakataas mo ng daan dito mga kanayon. Sobra. Ito na tayo sa pinakamataas na daanan namin ng matarik na daan. Ang ganitong ahon. Plus ang ano, mataas na mataas. Mga maganda yung daan. Hindi naman nakakatakot. Dito po yan sa Quirino, Ilocos Sur. Napakaganda ng daan. No? Ang banking, walang ano talagang napakadaming banking, puro banking. Para mountain province na rin to. Yan, nagpahinga muna tayo rito.
Meron siyang kwadrado dyan. Puta, hirap mo itakbo noon. Pag tumama sa...
Gusto mo palang dumaan dun sa ano? Eh, kaya lang, mas maganda sa tuwid na lang tayo, hindi tayo dadaan dun.
Ay, oh, kakaantok na rin nun.
Diba? Sarap mag-rides.
Grabe yung ganda ng ating mga pinuntahan. Ano?
Maganda.
Sadyang ilang bundok ang tinawid natin. No?
Ang ganda. Ang ganda syempre. Mount Pulag.
At saka ang tatarik talaga, ano?
Yeah.
Sabi ko din, mas matarik na ito sa Baguio.
Napatarik na yan. Yung ano, Mountain Province yan eh. Yung,
Siguro kung naka 4 wheels, nakakatakot. Ano?
ay, wag pag 4 wheels, mahirap pumunta talaga.
So yan, magandang tanghali mga kanayon. Tayo po ngayon ay nandito na sa Ilocos. Pumasok po tayo ng probinsya ng Quirino, Ilocos Sur. Ito ang ating mga kasamahan dito, MKRC Family. Oh. MKRC Family, oh, masasaya. Yan. Galing lang namin nga pala sa Benguet. Dito, ayan, dumiretso kami rito, papunta kaming Vigan.
Mga kanayon, ginabi na tayo gawa ng nagpapalit ng gulong yung kapatid ko. Sa nga pala, andito na tayo sa Vigan.
Video, oh, picture. Video picture. Meron picture yan mamaya. Ito, papakita ko sa'yo. Oh, picture lang ito, ma. Picture lang ko sa mga yan, ma.
Paano? Ayun! Ayan, magaling sa cellphone niya. Astig pala.
Oh, si pare yan. Meron din natin si pare yan.
Gang, gang.
Geng, geng.
Din sa gitna.
Hindi sa gitna.
Dito sa gitna. Din. Oh. Tara.
Dali, lakad doon. Dali, picture lang. Ayan oh. 1, 2. Tingin dito. Papa Alex. 1, 2. Alright.
Tama. Eh si Mare. Gusto niya? Wala, yung dalawa yan eh.
Ayaw ng dalawa.
Oo.
Ba't ang kuya tsaka si Engineer ay sumama?
Hindi daw mahilig. Engineer!
Ayaw?
Ano? Alam mo ang iniisip ni Engineer? Gagaling ng Gusto agad magawa eh.
Hey, napakaangas!
Hindi kailangan ko pa, nawala ba? Ano yan, live?
Alex!
Alex, kung ikaw ay sumali doon, naka-helmet ka naman, hindi ka makikilala.
Wala. O, paglalakad kaya nga. Lakad kayo, lakad. Lakad. Geng, geng. Yun. Yun. Yun, stre.
Sino kasama mo? Si Athena?
Naku, napilay na. Kumain na rin baka.
Yan mga kanayon, andito na po tayo sa Pangil, Bacarra, Ilocos Norte. So dyan po kami natulog kagabi.
Doon tayo galing kahapon. Sa bundok na yan. Bundok Sierra Madre. Yan si Uncle oh. Uncle Noel! Ah, saan kayo?
Happy trip!
Oh, thank you po.
Uwi na kayo?
Eh, opo. At ano?
Oh.
Kayo.
Sana naman kayo ano?
Yan, nasa vlog kayo.
Ay, bagyo.
<laughs>
Ay, naku. Sana, sana all.
Eh, hindi, pasan kayo yun? Pasan kayo yun? Sa bayan.
Boss, ang ganda ng sidecar niyo. Isang gawain kanyan.
Shoutout kay Uncle Noel. Tsaka kay Auntie.
Hello!
Ano?
Ikaw naman, Sir Will.
So, ingat po rin kayo.
Ah, sige.
Kami rin po eh, ano.
Ay, sa inyo.
Ingat po, ingat po. Thank you, thank you. Sunod natin na pupuntahan naman ay Bolinao. Na-cancel na yung Patapat Bridge. Yung Pagudpod. So yan, tayo aalis naman. Punta tayo ng ano, Bolinao.
At ayan, dumaan na rin kami ng Paoay Church dito sa Laoag, Ilocos Norte. At nandun na rin naman, ay di dumaan na kami dyan at yan, ang kulit ni paring Alex. <laughs> Talon daw siya, talon, pero talagang mahanap siya ng magandang magandang talon para sa jump shot.
Relax na lang, boss.
Engineer, marunong ka talaga niyan?
Oo, pag ako gumagawa, yung pag ako nasiraan, talaga wala akong magagawa, kundi ako lang.
Mga kanayon, sa di po natin inaasahan, si paring Bobby naman po ang naplatan. At ayan po, ginagawa na po namin yung gulong niya at amin pong papasakan ng pang vulcanize. Habang si paring Alex naman po ay nagpapagawa naman po ng bearing sa una at yun din po may nararamdaman din pong kalampag sa una. Pero yun po, madali lang, bearing lang naman po yun.
Ako maglalagay niya. Ano, huwag na, ikaw na pala, malagkit.
Ano ho yan, bagkat?
Parang may mag... Picture tayo na.
Parang yung ano, caramel.
Bagkat nga, yung ano yung
Oo.
Rubberized yata yan.
Yung asukal, ano?
Oo.
Yung parang kape.
Nakapagtasok na naman si Kari ko eh.
Ganyan kalaki ilalagay?
Oo.
Tapos?
Iikutin pa pag na eh.
Dili, relax ka lang.
Wala na, finish na.
Relax ka daw, relax.
Gusto ko muna din sa kabila.
Hindi, kaya naman simulan natin yan.
Nauutot ako sa'yo. Relax ka lang, nauutot ako sa'yo.
Para maliwan.
Sa guma, tani, engineer natin subukan para sa guma.
Hit, may wipes naman diyan.
Ayaw mo nang tanggalin ang kanyang bonnet. Ako naiinitan sa'yo eh.
Ako na maglalagay mo na, engineer.
Ayan, tangina, ano mga Huwag mo ihulog ah.
Testing muna natin sa
Ba't siyempre? Ihulog.
Hindi ka pinalalaki
Huwag na, ako na nga eh. Ikaw pa nga
Gitna mo lang.
Oo, ginaganon para...
Kasya.
Yan.
Ano lang yung bonnet to. Ayan.
Kanina ka pa sinasabi.
Ewan ko bakit ka naging engineer.
Pare, ako tag-uutos lang, boss.
Testingin ko muna dito.
Sorry, boss.
Engineer, ikaw, dito muna testing.
Oh, ikaw na, ikaw na.
Pare.
Testing ko. Oh, bubutasan ko na kayo.
Bubutasin mo.
Oh, sige, burikin. Ano?
Dali, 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 dali.
Siya nga pag si Kare ko na ba?
Sige, bro.
Oh.
Ganun, ganun. Diretso, ah.
Pare baka sana.
Hindi, ikutin.
Hindi, basta ganun, ganun lang.
Aba, hindi, paikutin mo muna yan, pare. Hindi mo maipapasok yan.
Ikutin mo, matigas yan pagka sinalsa.
Preno, preno nga sa harap.
Paikutin mo. Paikutin mo.
Ikot, kaya yun.
Pare, diretso lang.
Hindi ako marunong.
Ay ko na.
Tito Robert Preno daw.
Ay, pare. Ito na.
Preno sa harap, sa likod.
Diretso mo lang, diretso mo lang. Pare, hindi.
Sabi siya, tigas. Ikaw na nga kasi.
Pipilipitin mo. Oo.
Hindi nga.
Pare, pipilipitin mo, hindi mo yung bababaw niyan.
Matigas talaga yan.
Yan.
Salpak.
Eh, nangangatal si pare.
Yan.
Hindi, sa matigas.
Ikaw na kasi, wala, panay salsal kasi ginagawa niya.
No! God, please, no! No! No!
Hindi, may asawa yan eh.
Okay na.
Oh, sige, break nga, linisin mo. Hindi, hindi ganyan.
Paano ga?
Up and down. Ay, ba't man tinanggal?
Siya, lalo ang hangin.
Yun.
Sige. Sige, sige.
Oh.
Tanggal, tanggal, tanggal.
Oh. Bako. Dapat sa dulo.
Oh, sige.
Burakiin daw.
Sige uli. Sige, sige.
Yun, balik, balik.
Oo. Hindi na, huwag mo tanggalin ha, huwag mo tanggalin.
Sinasal mo kasi pare. Nilabsan, pare, nilabsan. Sinasal mo. Nilabsan eh. Sirit eh.
Yun.
Basta matigas to, ikaw maglagay. Pasok mo mga ano.
Ako. Sige, pare.
Tanggal na.
Pasal pa ko pare ha.
Tay, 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 tay.
Putang ina, lakas si pare ko eh.
Pero maglabas ka,
Baka pa tumagot sa'yo, sa bayan mo.
Oh, baka...
maglabas.
Pare, paikot mo, paikot mo, pare, paikot mo, paikot mo. Yun.
Oh, maglabas ka konti, maglabas ka konti lang.
Patay.
Nilagay mo ba lahat?
Oo, hindi. May tira.
Oh, yeah, magtira ka konti lang.
Bago, papaltakin ko.
Sige, hilahin mo, hilahin mo. Dandan lang, hilahin mo, hilahin mo lang.
Hindi, big.
Puta pa, hindi man ganyan.
Tabi, mare.
Hindi, bibigla mo yun. Oh.
Yun! Putang ina, teka na mag-vulcanize na. Ayos. Ay, ang blade, wala kang blade.
Wag, hindi lang ka lang. Hindi, may dasal pa yan.
May blade na, may blade na, may blade na.
Ang ini.
Sorry, sorry kayo eh.
Ang ina, ang ina, ang ina.
Sari-sari kayo.
Ang galing lang pala kami.
Oh, pero yung ginawa niyong yun, ano, kulang-kulang 4 na minuto pa lang.
Ang bilis pala.
Ayaw.
Sabi niya, dalawa.
Tapos 200 niya sa
200 yun kay ano.
Pero mo 200 din, mag-ano kang 200, babalik yung 200.
vulcanizing.
Oh, ito na lang, ano.
Okay, hawakan mo nga.
Sabi ko, pinabayad ko pati.
Ang ating blade, ang ating blade. Ating ating rin.
Hindi, ayaw paniwala sa akin ni, ano, ni Paul. Hindi ba kinakater yung ano, nakalagay?
Pare!
Kinakountry nga to.
Hindi, huwag na, ayaw ko nang magbuka.
Hindi.
Ayan, magandang gabi mga kanayon. Day 3 na po natin dito sa nasa Pangasinan naman po tayo. Medyo malayo. Dulo po ulit ng Pangasinan.